Laging uh, pag-support sa amin sa aming mga pangangailangan.
Nabaliktad pa ang pangyayari ako pa. Oh, bulalo, ah, ano? Ay, oh. Oh, oh.
Guys, ito pala ang pagkain namin. Ang sarap. Basta, basta talaga guys, uh, ano no, yung libre lang. Alam niyo, napakasarap talaga ang pagkain pag libre. So, ang kinainan pala namin guys, dito po sa Villagio Mall sa Riyadh.
Nakakamit tuloy si Francis. Libre daw eh.
Ang daming mga kababayan natin po dito guys na kumakain. Halos po dito is mga Filipino. So karamihan po dito is mga Filipino ang kumakain na mga magaganda at mga magagwapo.
Yun, no?
Yan.
Hello mga kasablay, yan. Kain po muna tayo ng ating uh, hapunan.
Ito, ito, ano, ano?
Kain lang muna kayo dyan, huwag nyo akong intindihin kasi busog pa naman ako kanina kasi nakakain pa naman tayo ng uh, tinapay. So ito pala ang magaganda nating mga kababayan, no, na naka, hindi na sila naka-black.
Nandyan ba ako?
Nandyan si Onisan.
Parang wala yata kami.
Parang wala ako dyan ah.
Nandito si Francis. Ito yung sila ang naglibre sa amin guys.
Nandyan ba ako?
Uh, i-shout out ko lang si Francis Pangilinan Asuncion at saka si Mister Leo Sarno. Sila po mga langga ang naglibre sa amin ngayon. Kasi wala po kaming jet ba?
Kain po muna tayo mga kasablay, no?
Wala po kaming jet ba or budget, no? So, yan lang. Magandang buhay. Kakain ako guys kasi parang ako na lang ang nahuli.
Hmm.
Iniikot-ikot ko na lang po guys kayo sa masasarap na mga pagkain kasi ang sarap talaga ng mga ulam. Masarap siya guys pero may konting kamahalan din. So, sige lang, at least busog tayo mga langga, no? So, yan, may La Paz Batchoy, may Jollibee.
No, no, no. No, no.
So, yan lang. Bye-bye. Thank you for watching.